Magandang, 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 magandang maulang hapon sa ating lahat. Ayan, ang pinakahihintay nating matagal na ang umulan. Ayan, dumating na rin. Ayan na guys, binabaha na ang aming tagiliran ng bahay. Ayan, umaapaw na ang tubig. Ayan, mga nakalutang na ang aking alugbate. Ayan, nag-swimming na sila. Ayan, oh. Ayan, ganito guys dito kapag panahon ng tag-ulan. Talagang babahain ang aking paligid ng bahay. Ayan na. Dumating na ang hinihintay nating matagal na ang umulan. Ayan guys, oh. Nagsuswimming na ang aking mga alugbate. Lutang na. Ayan. Ayan, sobrang lakas na ng ulan guys. Maghapon na, sapul na umaga dito ay umuulan na. Ayan, tapos ito naman guys ang aking harapan ng bahay. O ayan.
Ma,
Umaapaw na rin ang tubig.
hindi pa ako nakakaligo.
Ayan, napakalakas na ng ulan guys. Ayan oh, umaapaw na ang pathway sa sobrang lakas ng tubig ng kauulan.
Sa Four Marias.
Ayan guys, oh. Ayan, umaapaw na. Maya-maya lang guys, aabot na yan dito sa aking munting tindahan. Ayan, sigurado ang aabot na dito yan guys. Dahil kapag bumabaha, talagang uh, umaapaw yan dito sa tindahan ko na yan. Ayan, unti-unti na nga guys. So, ayan, may tubig na.
Ma, hindi pa ako
Yun, no, baka umanod.
Ma, hindi pa ako.
Hindi ka pwedeng maligo sa ulan. Ayan. Uh, magandang maulang hapon na lang sa ating lahat guys. At ingat po sa ating lahat dahil uh, meron po sama ng panahon dito sa atin. At tayo po ay uh, nakataas sa signal number one. Kaya ingat tayo mga guys. Magandang hapon na lang.